Yan mga guys, magmumukbang na naman si Meow Meow. Yan, ang paborito niyang cat food. O, di ba mga guys? Sobrang takaw ni Meow Meow. At siya ay tumataba na mga guys. Ayan. Ayan mga guys. Ayan, cat food mga guys. Ayan. Kakatapos lang namin kumain mga guys. Uh, kunti lang kinain ko mga guys kasi bumili lang ako ng ulam. Ayan, pero si Meow Meow, hindi natin kalimutan yan. Di bali wala ako makain basta si Meow Meow ay may makakain. O, di ba? Para naman tumataba si Meow Meow. Yan mga guys. Tumutunog pa yung ano mga guys, oh. Lumalagatok pa yung ano, ngipin niya. Hmm, tumutunog mga guys. Talagang sarap na sarap si Meow Meow ah. Ayan, solve na si Meow Meow mga guys. Solve na siya. Bilis na ubos ah. Ah, pero marami pa rin. Ang haba ng buntot mga guys, oh. Yan po ay isang dipa. Yan, di ba ang haba? Saan kayo nakakita ng pusa na isang dipa yung ano, buntot? Oh, di ba? Ha. Tuloy lang sa pagkain si Meow Meow. Ayaw magpestorbo mga guys. Yan. Hmm, di ba? Tumataba na, ang taba-taba na. Makinis na si Meow Meow. Mm-hmm.
Meow. Meow. Meow, meow. Meow. Okay mga guys, bye-bye na. Sigurado busog na yan si Meow Meow. Bye-bye guys. Paalam.